Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites!
For today's video, bilang isang nanay, pagkagising natin, hindi naman tayo Disney Princess Rugu. <laughs> Kaya kailangan pagkagising natin, galaw-galaw na, marami nang naghihintay na trabaho rugu sa atin. Diyos ko, nagbabalak pa naman akong maglaba ng tuwalya ngayon at napakakulimlim pa ng langit. Kagising ko nga, napansin ko nga itong mga naka-plastic dito sa lamesa namin, kaya kinalkal ko na. Bumili pala yung asawa ko ng mais, saging at buko dahil alam niya kasing paborito ko to. Pero wait lang, nagtataka talaga ako. Ano kayang nagawang kasalanan ng asawa ko? Bakit napakabait niya? <laughs> Rugo, nagmagandang loob na nga yung asawa ko, nag-o-overthink pa ako. <laughs> Diyos ko, madalan pa sa patak ng ulan yung mga ganitong pangyayari. Kaya ano kayang ginawa na naman ng asawa ko, no ka? Pag meron kasing nagawang kasalanan yung asawa ko or nagbabalak siyang makipag-inuman, ay Diyos ko, bumabait siya na parang tupa. Hindi ako madadaan sa mga mais-mais at saging na to, taknay dun. <laughs> Nuko, pero linuto mo na larugo. Kaya bago pa lumutang yung pag-iisip ko at mag-overthink at sumpungin ng toyo ko, ay Diyos ko, gumalaw-galaw na ako. Ay nuko, mahirap na pag nag-overthink ako ng malala, wala akong magagawa at umaga pa lang salubong na yung kilay ko. Diyos ko, milako ko lagu panigurado. <laughs> Inuko, malaguya ka ni Darayo. Kaya nga kahit medyo makulimlim na isipan ko nang tanggalin itong mga cover ng upuan at sopa namin para malabhan ko na din. Diyos ko, sa mga oras nga na yan, nagmamadali na akong gumalaw-galaw habang wala si Kapitana, gagamitin ko muna tong washing machine niya, no ko. <laughs> Wala kasi kaming sariling washing machine at nagpapalaundry lang kami kasi ayaw akong naglalaba ng asawa ko. Ay Diyos ko, ganyan ako kaganda, hindi ako pinaglalaba. <laughs> Ay Diyos ko, bala mo talaga itang nakangkalaguna, Jo. Pero sa totoo lang, hindi talaga ako binibili ng washing machine ng asawa ko dahil ayaw niya nga akong naglalaba. Kung paano niya ako bibiling washing machine bago ako maglaba, papaabutin ko munang isang buwan yung mga damit namin. Kaya ang ending, wala siyang nasusuot, nangungonsumisyon siya, kaya nagpapalaundry na lang kami. <laughs> Ay Diyos ko, makanyang kurugo kasipag. Ay Diyos ko, ayaw ko talaga kasi yung naglalaba. Paano ba naman nung dalaga ko, hindi ako pinaglalaba ng nanay ko. Ay Diyos ko, kahit poor lang kami nung kabataan ko, hindi kami pinaglalaba ng nanay ko. Ay Diyos ko, ni pahugasan ng plato, di pinapagawa sa akin ng nanay ko. Literal na Disney princess ako nung dalaga ko. Pero ngayong nagkaasawa ko, ay wala nang Disney Disney princess rugo. Ay Diyos ko, literal na muchacha na at eto na yung realidad ko ngayon. Nasanay na ako sa mga ganitong gawain at unti-unti ko nang napag-aaralan yung mga hindi ko nagagawa noon. At least kahit pa paano naman rugo, naranasan kong maging Disney princess. <laughs>
Dahil nga ngayon naranasan ko nang maging ina at asawa, ngayon ko mas lalong na-appreciate yung nanay ko.
Ngayon ko na-realize yung mga paghihirap at sakripisyo niya sa amin noon. Ngayon, kahit nasa heaven na yung nanay ko, lahat ng tinuro at ginawa niya sa amin, nakatatak pa rin sa akin yon. O dahil nga busy ako sa paglalaba, nagkusa nang magpunta sa talipapa yung asawa ko para bumili ng pananghalian namin. Ay nuko, kalaga drugo, Diyos ko ah. Wala nga natikman niya tong linuto kong makarel na merong gata. Lagi niya na nga rene-request to kaya ito yung binili niya. Sa totoo lang, pati ako sobrang nagustuhan ko to dahil napakasarap talaga ng makarel na merong gata. Madali nga lang din tong lutuin na talaga namang napakasarap. Ay grabe, pag ganito yung ulam namin, tsak na taob yung isang kaldero sa aming mag-asawa. Sa tuwing nagdidilata kami, isa lang talaga kasya na sa amin dahil dadalawa lang kami. Pero sa tuwing nagluluto ako ng makarel, dalawa talaga yung binibili namin dahil kulang na kulang pa to sa amin. Inahati-hati ko nga rin pala yung makarel para mas lalong luminamnam at kumapit yung lasa. Kumulo na nga ito, linagay ko na yung gata at naglagay na rin ako ng siling green. Para mas lalong mapasarap, nagprito rin ako ng tuyo dahil napakasarap nga ang ipares nito dito. Lalo na kung isasawsaw mo sa suka itong tuyo na napakasarap. Siyempre, dahil nga dilata yung ulam namin, para maging balance, naglagay din kami ng pechay para naman kahit papano maging healthy. Ayan mo lang kumulo-kulo yan at mag-add ka lang ng konting asin at nasa sayo na kung gusto mong mas tuyo or may konting sabaw. Ay grabe, itry nyo to. Promise hindi kayo magsisisi at napakasarap talaga. Fast forward, nung bandang hapon na lumabas naman kami para makapagmerienda at meron nga kaming nakitang nagtitinda ng mga street foods dito sa labas. Ay nuko, yung mga ganitong simpleng pagkain lang talaga namang napakasaya ko na. Ilabas ko na nga rin si Zoe dyan para makalanghap din siya ng fresh air at magamit niya rin tong bike niya dahil napakatagal na ngang nakastock nito. Hanggang doon na lang, salamat, babush!